Grabe, ito nga pala yung nakita ko kanina, no, si Lola, grabe. Talagang nag-grocery pa siya kahit nanghihina na siya. Tsaka ibang-iba talaga dito sa Japan. Talagang sila mismo yung pumupunta dito sa mga supermarket kahit alam nilang hirap na hirap na sila kasi wala na silang ibang aasahan kundi yung sarili nila. Dito ko lang din talaga nakita yung mga ganito, no. Talagang kahit yung mga lola at lolo, sila pa rin yung mga nag-grocery at hindi lang yun, kahit sa mga gawaing bahay sila mismo. Tsaka dito kasi hanggat kaya pa nila, sila mismo yung gumagawa. Totoo nga yung sinabi sa akin ni nanay, hanggat pagtanda nila, hanggat kaya pa nila, nandyan pa rin sila para gawin yung mga gawaing bahay at kung ano-ano. At kung darating naman na daw yung point na hindi na nila kaya, yun, pinupunta na sila sa shelter para doon sila aalagaan. At yung kapamilya nila, binibisita na lang nila doon para tustusan yung pangangailangan ng mga lolo at lola na hindi na nila kaya yung magluto at kung ano ng mga gawaing bahay. Isa pa yung malupit dito, akala ko kasi may kasama si nanay para mag-drive sa kanyang sasakyan. Pero wala pala, siya lang mismo ang magdadrive mismo sa sasakyan niya. Yan, kung makikita nyo, paalis na si nanay dyan. Grabe, no? So yun lang.